Meron po kami uh, uh, subscriber o uh, supporter na humingi ng tulong sa amin, yung po si Ate Carol.
Ah, salamat.
Si Ate Carol po.
Yung pala naman ay hindi din iba sa akin.
Maraming salamat.
Si Ate Carol po yung lumapit sa ating ano.
Tilma.
Wala akong masasabi. Maraming salamat po.
Kaya sabi ko nga, maraming maraming salamat na.
Ay sabi nga namin ay lumaban lang siya at may paraan naman.
Laban naman ako ito eh. Laban talaga ako.
Inumin ng inumin yung gamot at
Wala
Sabi ko na nga.
may paraan.
naman ako. Wala naman nining akong gamot.
Ayun nga sinabi ko nga po sa kanila pang isang araw na lang kaya pumarito agad sila. Pangkahapon na lang yung gamot ay.
Kaya sabi ko, sino mo?
Magandang araw mga kaabot kamay!
Magandang araw po.
Andito po muli ang aming team upang maglingkod at magbigay ng tulong sa inyo. Ngayon pong araw ay ah, meron po ulit sa ating lumapit na taga Barangay Balite na si Ate Carol na humingi po siya ng tulong sa mag-asawa na taga ron sa kanila na merong sakit. Um, sila po ay matagal nang may sakit at kailangan po nila ng tulong o maintenance na gamot para sa kanilang sakit. Bagamat po ah, sila ay matatanda na, hindi na po natin sila mapapaghanapan kung sila ay nagkakasakit. Pero handa po tayong tulungan sila upang uh, madugtungan ang kanilang buhay.
At ang episode po nito ay sponsored by uh, Miss Tess ng Bonn, Germany po. Uh, siya po isang uh, subscriber natin na kung saan ay nagpadala po siya ng cash para uh, itulong sa abot kamay at para maitulong din po natin sa mga nangangailangan. Maraming salamat po sa inyo, Miss Tess ng Bonn ng Germany. Uh, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa iyo, sampu po ng aming team at ng aming uh, team leader. Uh, bigyan po po kayo ng uh, mahabang buhay at uh, malusog na pangangatawan po.
At sana po huwag kayong magsawang uh, panoorin at gabayan ang aming video sa at ang mga susunod pa naming video sa inyong uh, panoorin at suportahan nyo kami. At gayon din po, don't forget to like and subscribe and click na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa mga videos namin.
Sure, subscribe! At huwag niyo rin pong kakalimutan mag-comment para malaman po namin yung uh, suggestion nyo at masabi po sa aming video.
Tara kaibigan, samahan nyo kami.
Ah, si Ma'am Carol Galvi po.
Diretso.
Okay po, salamat po. Magandang tanghali po.
Magandang tanghali po.
Ayan.
Sila yung natulong doon sa Aplaya.
Tara
Ano pangalan?
Ay, sa
tayo, kuya.
Kalimutan ko na yung pangalan ko eh.
Annalisa!
Antayin lang natin yung kasama namin na isa.
Sinong nakasapatos? Magchinelas ka muna. Iwanin na lang dito sa ibabaw yung sapatos mo.
Ang puti kaya po talaga.
Eh, kilala ko nito ni kuya.
Nagbaha talaga din nung nagbagyo pa ng Quinta.
Ang mukha mo, kuya. Uh.
Hmm, ikaw na lang magsapatos. Mag, ano.
Ba, tumagtag po yung aking ano.
Sayang ang sapatos. Patungi doon sa ano namin.
Sige po.
Hmm. Ano isa pang tsinelas ay.
Andun na. Ay, sino pala sila.
Yun lang sa akin, mas madali-dali suotin.
<laughs> Doon sa ano, ibabaw.
Ang kabot kamay, ito, nagtatanggal ng mga sapatos. Magchechinela sila. Dahil maputik.
Sama ito sa buhay.
Kahit maputik ka, bibigyan ka namin ng tulong. Yan ang abot kamay. <laughs>
Lamas ako.
Kayo po pala yung nag, ano, message sa abot kamay.
Mm.
<laughs>
Okay, ang dami ko nang nilapitan. Allowance na galing sa ano, sa Brunei naman.
Ay, sila po. Senior po sila na yung ano.
Parang, laki senior na baga si nanay mo? Hindi, yung lalaki ang senior. Ah, yung lalaki si Mamang Boy.
Ang puti sila dyan sinisipag mag, ano, mag-ikot. Layari sa trabaho nila, eh, ang ang makakahanap pambili pang araw-araw.
Wala po sila nakukuha ng tulong mula sa ano.
Inano ko nga, inano ko nga kay Michael sa kanya pinarap ko.
Gobyerno.
Yan, dito sila pinatira.
Magandang tanghali po. Kapatid ba ni Sir?
Siya pala ang leader nung nilapitan ko.
Ah, biyanan. Ah, okay.
Abot Kamay T V.
Yung asawa niyo po, Nay. Tay.
Hindi maka, na, pa, nakakabangon siya.
Para makaano ng
Ah, kami po yung mga taga-abot kamay T V.
Ah, marami sa...
Pasok kayo dumamuboy.
Kamusta tayo?
Ay, ayos naman po.
Ayos naman.
Medyo na ano lang po ng kaunti.
Magandang tanghali na po.
Uh-huh.
Ay, hindi naman po kan.
Magandang tanghali po. Ano po pangalan nung ano?
Wala naman daw sila pagbahagi-bahagi matanda.
Remedios Lingon po nung dalaga pa.
Ay, ay ngayon po.
Lanot po.
Ah, Remedios Lano.
Opo.
Mm.
Ay, ikaw po, tay.
Juanilito Lanot.
Manilito.
Mm.
Manilito. Tay, pasok po ito. Ah, dalawa, interview ko kayong dalawa.
Mm.
Si Miss Tess ng Germany.
Bangon nga bang ka?
Tay, ah, magandang tanghali ulit.
Ay,
Tanghali na po, tay.
ay, pakiwari ko kita <laughs> na gawa ko ng eh, bulaga na ay.
Tanghali po ay.
Ah.
Ay, so tay, bago po ang lahat ay kami po yung unang magpapakilala. Ako po si Kuya Edel. Taga rito rin po ako sa atin, sa kanto, sa Balite. Ako po'y Lamak, ang apelyido.
Hmm, ano mo kasi paring Tony?
Ay, lolo ko po buo yung na tatay po ng aking ina.
Ni
Oo talaga, pag maano, kahit naman ako.
Telmo po. Telmo po ang aking nanay.
si Telma?
Ah.
Asik, maasik ipa, ano mo sa
Hindi, pa, apo ta pala.
Ay, oo, siguro. Malamang sa
Anak ka na, ama, apa, ang anak ka ni Kanay.
hindi ho.
Oo, ay.
Ay, sobrang sakit.
Jesus Mariosip, eh, hindi kayo, ako, apo ko ba ikaw?
<laughs>
Anak ka na, apo ka ni Manang Paula.
Ah, naku po, mga kaibigan, ito po tayo nagkabistuhan.
Oo.
Ako pala, apo pala ako nito ni, ta, ni Lolo.
Oo. Oo, kay tanong mo kay nanay mo, kay Telma.
Hmm, sige. Bali tayo, andito nga ni pala kami ulit para ano? Para maghatid ng kaunting tulong, ano?
Maraming maraming salamat, Totoy.
Bali tay, bali po ako si Edel, Kuya Rexor, tapos si Kuya R B, bali taga Gloria po silang Maligaya. Bali isang team po kami na pinagbuklod upang uh, ibigay o ihatid yung tulong na dumarating sa atin, ano? <clears throat> Bali, tay, ilang taon na kayo, tay?
Ay, sakto sixty na ako. Nito, nitong November naman, November five, ay ano siya, ay ang fifty-seven dahil
Si nanay po. Bali tay, ano yung, kailan pa po yung nagkaroon ng sakit si nanay?
Marsuari, ano pa?
Wala pa akong may sakit.
Matagal ng kanyang, yan eh, yung inukumpisahan niyan, galing sa pagkuhan, galing sa paghimalay.
Pero, wala.
Malay po.
Oo, ngayon, sila ay sumakay doon sa paragos ng aking bayawin.
Bali ano, natuwa lang ako nito.
Ay di tuwan-tuwa. Nung dating ng gabi, ay ang para bagang si sumukan, kung tayo sinukan tubig.
Ah. Ah.
Yun, pagbuhat noon, parang naghina siya ng pan, naghina siya, naghina, naghina ang katawan niya.
Yun lang. Wala man.
Pero yung sinukan naman niya, puro tubig lang.
Tubig lang po.
Hmm, sabi ko nga ni, ay bakit kaya kako ganun? Pero siya noon talagang malakas manigarilyo.
Nung matagal na yun.
Hmm, matagal na siya noon pan.
Tapos tinigil ko.
Tapos bigla niyang tinigil ang paninigarilyo.
Mm.
Yun ang panlaan niya. Nung bagong pumasok ang kwan, kaya naman hindi na ipasok agad namin sa ospital yan, gawa nga ng,
COVID.
Tubig.
oo,
Sabihin ni COVID.
Natakot talaga ako noon.
oo, gayon ang ano talaga niyan.
Mm.
Ay marami nagsasabi na, ay makukubid ka.
Doon talaga ako natakot.
Yun, natakot nang natakot sa ano ng ospital.
Yan o. Kaya po hindi na binalak na dalhin si nanay, ano?
Oo, kaya hindi na binalak na dalhin ng ospital.
Kasi nga, yun ang nga sabihin nila agad.
Mm, COVID.
Bali tayo, ano yung inapag-abalan po ngayon?
Ay ako'y, ako'y nasa bukid.
Sa palayan po.
Oo, sa palayan dyan sa tubigan ako nagtatrabaho, nagtalok ako. Eh, sa isang ano, gusto ko nga bukas pumunta na uli ng ano, ay gawa ng ano lang, ako'y mag-repair ng pangguhit ko.
Yung nga yung ointment na yun.
Mm.
Mahigit na akong isang taon na na ospital.
Mm.
Si, ano, gawa nung ako'y nagpunta sa, sa dayuhan din.
Mm.
Ang ano naman sa akin, yung gawa ng, kaya nagkaroon ako ng ano sa akin ay, yung maghapon kaming ulan at kunay, ulan at hangin.
Oo.
Adi, tuloy pa rin kami. Parang ako'y na, kinabukasan uli, ganun.
Mm.
Ay ako'y talagang sapul na ako'y may kuwan, sapul na ako'y nagkasakit sa baga. Gawa ng okay nasa parang pa, nagkasakit na ako sa baga.
Mm.
Ayun, ang sabi ng doktor, para pong nabalot ng lamig yung ano mo, yung heart mo. Sa sobrang kapo ng lamig, yun ang ano nila. Di, isang mga, isang wala nga ni.
Mm.
Halos twenty-four hours lang nga ni ako di. Pinasakto lang ang aking pamangkin na ano sa kuwan, para ako'y mga hindi man magbayad ng kwan.
Okay.
Oo, di twenty-four hours, pinaduwang ko.
Mm.
Wala, eh, isang araw yun, medyo siguro hindi ko maintindihan, baka sumikmat lang na niyang kwan ko. Kaya ako'y nagkano lang, wala namang problema sa akin.
<clears throat> Tatay, kayo lang po dalawa dito ngayon, ni nanay.
Hindi, yung aking kasama dito,
Bali, tatlo lang po kayo dito.
oo, tatlo lang kami sa bahay.
Bali, papapansin po natin, hindi pa po ito tapos ano? Inyo po ba ito, tatay?
Ay ano ito, ang kanito, ang bahay ko talaga ayon.
Hindi ito bahay na.
Hindi po.
Yung sira na.
Ngayon ito yung oo, yang nandiyan yan ay pinatira ng aking anak.
Nasira po.
Ngayon, ito naman ay dun sa diyan sa kapitbahay ko.
Kapatay dito.
Nung nandun kami ay doon sa kabilang dulo, sabi nung ano, ay wala naman tao ito. Ngayon, sabi niya, dito na lang daw muna kami.
Binuhusan na lang.
Walang kuwan para may mag-intindi baga.
Hmm. Ah.
Ayun, hanggang sa ngayon nandito.
Bali, nasa abroad po yung may-ari nito.
Nasa abroad yung ano niya.
Kayo lang po yung pinatuloy para
Oo. Hmm, kami laang ang pinaano, pinatitira dito.
Tira kami.
para may bantay po dito sa bahay at
Oo, para may kuwan sa bahay.
uh,
Hindi man ang pinatuloy.
<clears throat> Kaya naman natin natirhan, nung bumagyo, walang yung bahay nila linapot ng bagyo.
oh.
Ayun, sabi ko, kisa naman magpiling tayo dito, buo naman yung bahay namin. Doon na lang kayo.
Di doon muna yung mga bata.
Oh. Buti naman po't may nasilungan na tayo.
Ay, oo nga.
Bati, bali, ano dito? Ano po yung, saan po kayo tayo nakakuha ng pang-araw-araw na na ano dito?
Na
Puso.
Gastos po.
ay, yun nga yung halimbawa ay yun nakakapagpaupa ako tapos ay na bigyan ako ng mga anak ko 'pag napunta din eh, oh.
Ang bigay mo. Tanda, limampu,
Nasaan na tayo mga anak po ninyo?
Yung isa nasa Pinamalayan, yung isa nandiyan sa kabilang ilog,
malayo.
Hmm.
yung isa nasa Victoria, yung isa nasa ano ay nandun sa playa, doon sa Bale kuwan yan magkakapatid ay yung buhay ko ngayon ay
Bali lang po sila tay.
Ito,
walo.
Ah, may namatay pa po?
Oo, dalawa namatay ko na.
pag bagyo sa bakyo.
Bali, ano po, pagkaba, pagkabata na o...
Ah, hindi yung isa ko'y kuwan na, ano na, binata na yung isa ko.
Tanda na
Bali yung bahay niyo tay, ay nawasak po.
Ay hindi naman yan, yu yung anak yung bahay nito ay itong aking anak na ito ay
yung, yung anak ko, yung aming bahay hindi. Oh, mababa, wala galing maliit.
Ah.
nandun sa kabila dun.
Ang tatluhan talaga lang.
Ay, sino kuya po? Saan po si kuya natulog?
Ay di di rin na yung bayan nga ang kanya, yung
Doon sa
Ah,
unang kanya.
si, si, maraming bahay namin natirhan na hindi amin.
kaya ano po yung ininom ni nanay na gamot kapag ano? Minsan po masakit tayo.
Na,
Ini may ininom po po kayong gamot?
Ay yung ano
marami naman
ay wala pakiwari ko'y ubos na kanina yung ano ay,
Um,
yung doon lang natirahan.
yung binigay yung nagbili kami hapon.
hmm.
Nakay Nining yung resita.
Resita laang ay na kay Nining ay.
Bali, yun lang po na siya po nakabili.
Oo.
Ay,
So
So tay, ayos naman kayo dito. Wala nang problema.
ay ayos naman ito.
Nakaraos-raos din naman po kahit pa paano, no?
Nakaraos-raos kahit papaano naman ay nakakaraos kahit talagang ang problema lang ani, yun kung hindi man gumalaw ay talagang wala kahit na kaya sabi ko nga kahit medyo may nararamdaman ay ma sabi nga'y makilos.
napakaganda na kaunting ulam.
Ah,
At walang magiging kwan, walang magiging wala, ay tigil.
uh, po ano?
Ay huwag kang, sabi nga, huwag kang gumalaw, ay uh, walang kakainin.
Walang kakainin. Walang maitago, walang madudukot.
<laughs> Ay, oo, walang madudukot, walang wala maibili kahit isang bag, kahit kapirasong tuyo.
Okay po. Bali, ayos naman po tayo kain sa araw-araw. Wala naman po problema.
Ay sa kuwan naman, palibasa nga ni nagpadalhan ako kahit pa paano ng mga ano ko ng bigas, ay ang pang-ulam ay, oo, bahala na.
Hmm. Bahala na sila po ano.
Kung minsan nga ni agwanta sa asin, hmm.
Asin? Dahan-dahan ng asin. Ngayon lang ang ulam
Mga ano.
Wala talagang kuwan, o di agwanta ka sa asin, ay kung gulay naman, anong yan, gulay lang, ano, anong agulayin mo naman na yun.
ko. Asin.
Yun po ang ad- advantage natin sa mayaman ay sila hindi marunong umulam ng asin.
Ay, oo.
O kami na, ako ba ulam ko ng
Di tayo eh, kapag may asin, ayos
Ay,
asin?
na.
ayos na, may, may asin ay ayos na.
Anong lusot mo sa panganib.
Pag may asin at tubig ay
Agaw lang na.
Ayun na.
ayos na.
Ano nga ulam mo?
Solved na.
Hmm.
Asin.
Kakadigal na uli.
<laughs> Bali tayo, kagaya nga nung sinabi namin, ano, yung sinadya namin sa iyo dito tayo para maihatid yung tulong na bigay ni Ate Ate Tess po ng uh, Bonn Germany, kuya.
Ah, maraming, maraming maraming
Bonn Germany.
Maraming salamat kung sakali.
salamat.
Po kami nga uh, subscriber o uh, supporter na humingi ng tulong sa amin, yung po si Ate Carol.
Ah, <laughs> salamat.
Ay,
Si Ate Carol po.
Yung pala naman ay hindi din iba sa akin.
maraming salamat.
Mhm.
Maraming, maraming salamat po.
Kaya sabi ko nga, maraming maraming salamat na.
Ay sabi nga namin ay lumaban lang siya at may paraan naman.
Laban naman ang husto eh. Laban talaga ako.
Inumin ng inumin yung gamot at may
Wala naman,
Sabi ko na nga.
paraan.
wala naman ninong na akong gamot.
Ayun nga sinabi ko nga po sa kanila pang isang araw na lang kaya pumarito agad sila.
Hmm.
Pangkahapon na lang yung gamot ay.
Kaya sabi ko, sino mo?
Kuya, nasaan na yung ating... Ito po yung ano, tanggapin niyo po ito, Nay, Tay. Para po dun sa... Kayo na pong bahala na pagkasyahin niyo po yung
Maraming maraming salamat.
<clears throat> Tubig nining, bigyan ng tubig si, ay, si, wag yung malamig.
aming konting tulong sa inyo na binigay ni ng ating sponsor.
Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat.
Mm, ay may mga kasunod pa po yan.
Bale, Tay, kung sakali man po na ito po ay itong tulong na ito ay may dumating po pong tulong sa inyo, ay andito lang po ulit kaming tatlo ni na Kuya o sa aming team na handang ipabot muli sa inyo ang tulong na darating pa.
Pati yung sa inyo po.
Dito po sana, Nay, Tay, dun sa binigay po namin sa inyo na konting tulong, ay kayo na pong bahala mag-manage po.
Opo.
Ano. Kung sa
Maraming maraming salamat po.
sana po ay ano, pasaya namin kayo ngayong araw at sana po ay uh, maging maayos.
Marami po ito salamat.
Maraming maraming salamat.
Sige po. Sana po ay uh, maging maayos po si nanay.
Oo, para ako gumaling na.
Sige po.
Baka pagbalik pa naman sa sunod ay kung may Susunod po, malakas.
Mm. Meron po, huwag mo lang po tayo mawala ng pag-asa.
Malakas na.
Hmm, talagang nandiyan naman po lagi si Lord para alagaan tayo.
Opo.
Hindi naman tayo napabayaan po. Ano?
Opo.
Maraming maraming salamat sa ito.
Salubong na yan kay Ayin.
Sige po, wala pong problema.
Maraming salamat sa iyo.
Eh, magandang araw ulit, Ate Carol. Bali, kami po ay ano, ano, bagamat ay kilala na po ninyo dahil sa aming channel na nagbibigay po tayo ng tulong.
Oo.
Bali, kayo po yung naging daan upang uh, tulungan natin si tatay at saka si nanay dahil uh, sila sila na lang ang dalawa sa buhay ang nagsasama. Kung bag- bagamat na may kasama sila, ay iisa man na ba, bagbabago pala ang makakatulong kay tatay. No?
Oo.
Bali ate, gusto ko lang po sana malaman ano po yung uh, naging uh, daan para upang uh, gusto mong matulungan sila tatay.
Ah, kasi matagal na siyang nakikita ko sila na ganyan nga ang buhay. May mga anak nga, eh, ang trabaho ng mga anak nila hindi rin naman sapat at may kanya-kanya na silang pamilya.
Mm.
Ayin, magtsinilas.
Lahat sa tubigan ang hanap buhay nila. So, una pa man, ka, kahit papano eh, nagtutulong-tulungan kami, may maiabot sa kanila.
Magtsinilas. Ayin. Magtsinilas. Ayin.
So, hindi naman po namin kakayanin na yung talagang buong force eh, itutulong sa kanila at mahirap din naman kami.
Mm. Mm. Mm.
Kaya ito nagawa kong ano paraan dahil nakita ko nga isa rin kayo sa tumutulong doon kina Madam Sadikon.
Paraan. Mm.
Ah, sabi ko baka sakali mapansin. Ayun nga, nagpapasalamat ako sa inyo dahil malaking tulong.
Mm. Mm.
In case naman na may mga magdo-donate, siguro naman ito eh, napapanood mo, classmate Gonzalo Solas. Ah, kakatok na ako sa puso mo para dito sa mag-asawang ito. Dahil hindi lang po si Aling Idyos ang kailangan magamot, pati si Tatay Boy eh, kailangan din po talaga ng pang-maintenance na gamot na sabi ni Doc Harris.
Ayin. Ayin. Magtsinilas.
So, hindi po sapat ang nalilikom na pera para silang dalawa ay mapagamot.
Mm. Bagamat po si tatay na sinasabi niya lang po mga kaibigan na siya ay okay, ngunit
Oo, pero hindi okay. Pinagbabawalan na nga po siya ni Doc Harris mapagod dahil nga nung una siya yung unang na-confine talaga.
uh,
So, nung nakalabas siya ng ospital, yung asawa naman niya ngayon, eh ayaw naman ng asawa nga magpa-ospital dahil nga ang problema ay financial.
number one po talaga ang financial.
Oo, financial talaga. Kaya yun nga, naisipan ko na mabilis humingi ng tulong sa inyo, mabilis mag-response ang inyong team na minessage agad kita.
Mm. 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 Kami naman pong ano, kami naman pong member ng Abot Kamay ay uh, handang tumulong at handang iabot po yung uh, gustong uh, magpaabot ng tulong. Andito lang po kaming muli kung sakaling uh, tutulungan niyo pa si tatay sa mga darating pa dyan. Uh, maraming salamat po. Andito po kami para uh, ibigay ng buong puso at uh, buong saya na Ipahatid kina tatay yung aming tulong.
Oo. Oo, sana po yung mga medyo, lahat po talaga tayo nagdaranas ng ano ngayon dahil sa pandemic na to, ang hirap.
Pandemic.
Gaya ko, dati akong O F W. So wala, asawa ko O F W, nandito rin, napauwi.
Mm.
So ang hirap po mamuhay ngayon, pero sa panahon ngayon, hindi natin kailangan ng maraming pera.
Mm.
Ah, sa panahon ngayon pandemic, ang kailangan natin ay yung masurvive tayo sa araw-araw at nang makapag-share tayo sa ibang tao nang masurvive din naman po sila.
Mm. Para mm.
Kaya ano, kumakatok ako diyan sa iba na sana mag-abot din kayo ng kahit kaunti dahil yung maliit pong tulong na ibibigay ninyo eh pag napagsama-sama natin yan, dadami yan.
Ah.
So madudugtungan pa po natin ang buhay ng mag-asawa.
Mm.
At si tatay eh, hindi na po yan magtatrabaho dahil ang hanap buhay niya ay magtalok. So sa liit ng katawan niya at sa iniinda niyang sakit, hindi na po niya kakayanin yung pagtatalok.
Mm. Kaya kaya hindi po ako na po'y nananawagan dahil bilang hindi lang uh, dahil sa gawain ito. Gayon din po uh, si tatay po pala ay aking lolo.
Hmm.
Bale, gusto ko na rin po nga ako na mismo yung humingi ng tulong para sa kanila. At sana po ay uh, marami pang sponsor yung dumating dyan para matulungan natin sila tatay. At sana po ay huwag niyong uh, kakalimutan na uh, magbigay din tayo dun sa, kung tayo man ay nakakaangat, huwag natin kalimutan na meron tayong kapwa na bibigyan. At kung saan ka, ka man galing, uh, huwag mong kalimutang lumingon. Ika nga.
At
So, si ate po ay uh, nagpapasalamat po kami kay ate sapagkat uh, siya yung naging daan upang matunto namin si tatay ngayong araw. Bale, Ate Carol, maraming salamat po sa pag-message nyo sa amin sa, para po matulungan natin sila.
mm, ayun naman po talaga ang noon pa ang gusto ko yung tumulong kasi nanggaling din kami sa hirap.
Hmm.
So gusto ko rin ibalik. Kung kaya ko, ibibigay ko.
Napakasarap pakinggan ano yung mga ganyan salita. Sana po lahat natin ng uh, yung mga nakakaangat sa buhay man o ano, maging uh, kahit ganyan din po, ganyan na rin po sana ang ugali. Ano yung kadalasan po kasi ate ngayon sa panahon ngayon kapag umangat ka na, madalang na po tumitingin sa baba.
Mm. Ay, hindi po pwede sa atin yun.
Sana po ay ate, marami pong hmm, marami pong salamat at uh, nandyan po kayo para tulungan sila tatay at gabayan sila sa araw-araw nilang ano.
<laughs> Mm.
Bali,
Ah, maraming maraming salamat din sa mabilisan ninyong response sa paghingi ko ng tulong. At sana eh laging healthy rin kayo para mas marami pa kayong matulungan.
hmm, maraming salamat po. Bali, hmm,
Lalo na dito sa bayan ng Gloria, napakarami talaga ng kailangan natin tulungan.
hmm, Bali kapag tayo medyo nagtagal na, siguro meron na tayong ah, may papamigay na mas maraming tulong pa sa ating kapwa.
Mm-mm.
Bale ate, maraming salamat po ulit. Ako, ako nga pala ate ulit si Edel. Ako si Taga rito rin po ako sa atin, taga Balite rin po ako.
Ah.
Bale po sila kuya ay taga Gloria mismo.
Oo.
Ako po ay member lang na bale kapag po ganitong araw na may kami tutulungan at ipapahatid na tulong, isa ako po ay ah, sumasama sa kanila at kami po ay nagtitipon-tipon para ihatid ang tulong na ito.
Apo po ni Parin Tony, anak na anak ni Tilma, asawa ni Kwanay.
Maraming pong salamat, te.